Ito na siya. Ang ganda ng purple bag natin. <laughs> Ang ganda. Ang ganda din ng mga anik-anik natin. Unboxing time! So, this is from VANWALK Studio. Naku, matutuwa kayo dito. May re-reco na naman ako sa inyo. So, ganyan yung box niya. Ang cute. And ito pa siya. Yan. Ang bongga talaga ng mga boxes ng VANWALK, no? Oh! Ito na guys. Ayan na yung pinaka magandang packaging. So, if ever na ipang re-regalo, diba? Bongga na to. And, ayan siya. Ganda! Ay, mas maganda to. Oh. See, yung ganda. Chene! <laughs> Wala pa pala. Again, wala pa pala ulit. So, we have this eco bag. And, ooh, ano to? Like, panabit. Panabit sa bag. Ang cute! Saktong-saktong pang Christmas. Na Christmas tree. So, ayan siya. We also have cherries ulit. Ayan. May ganyan din yung isa kong bag eh. And then, ito, meron tayong kalendaryo for 2025. Pagkatapos, ito na! Ang ganda ng bag! Alam nyo naman, kung papipiliin ako ng bag, alam nyo na kung anong kulay. Wow! <laughs> Grabe yung quality! Ay, ang cute! May dolphin dito. Yan, pang bag charm din ata siya. May pangalan siya, so Blue Dolphin. Meron tayong, may tag tayo dito. Ganyan. Hindi ko na siguro tatanggalin. Ang cute naman. Ang cute ng hearts. Yan, ito yung pang-adjust. Grabe no, yung details niya. Kahit pang-adjust lang siya, meron siyang something. Like, may heart siya dyan. Tapos nakalagay dito, VANWALK. Grabe yung quality. Matibay siya, makapal. Tapos ito yung kabilang side. Ang ganda ng design. Ang ganda! May magagamit ako sa Pasko. Ditong part, medyo matigas siya. Ayan. So, para siyang foundation nitong zipper natin. Yung zipper natin, meron siyang mga bilog-bilog like that. Tapos, pag binuksan natin siya, oh, ayan o, makapal nga. Makapal sa loob. Meron tayo ditong small pockets sa side. Meron tayong secret pocket na may zipper dito naman. Medyo malaki-laki siya. Madami kayong mailalagay dyan. So, ayan siya. O, diba? Tapos, meron siya ditong tatak ng VANWALK. Sulit yung binayad nyo dito. Wow! Ang cute! So, try na natin. Ay, wait lang. Lagyan natin mga anik-anik. Bagay ba? Okay lang naman kasi Christmas naman, diba? So, paano natin siya sasabi? Para siyang ano, alam mo yung air freshener sa kotse. <laughs> Nalagay natin ito si Liila. Liila ba pangalan nun? Or Lila?
Ayan. Ito yung blind box ko nung last last time. Ayan yung itsura ng bag. Di naman halatang mahilig ako sa kulay na to. <laughs> Pero ang cute niya, guys. So, pwede siya i-adjust ha. Ito sa gilid. Ayan. Pwede siyang iklian. Depende sa trip nyo kung paano siya gagamitin. Ooh! Parang bet ko rin itong maikli. Uy, ang ganda. And then, ayan siya. Lagyan yung mga laman. Ito, tinanggal ko na yung Christmas tree. Hindi siya bagay sa kulay ata. Pero ayun siya. Guys, ang ganda. <laughs> Kaya gamitin na tayo. Ganda. Sling. Sling ba? Ganyan. O, diba? Agala yarn. Tapos ang lambot nung dito. Yung sa shoulders, pag sinasabit. So, parang hindi ka mangangalay kasi may extra cushion siya dyan. Diba minsan ang sakit ng ibang straps eh. Like, o diba may pa-mini-mini star pa sila dyan. I like it!
Guys, look, pinalitan ko yung mga anik-anik natin. So, kung nakita niyo, in-unbox ko yan. Ito na siya. Bagay na bagay siya dito sa ating bag. Ang ganda nito. Ang haba nung anik-anik. And then, ayan, mini photo card holder. Tapos, ito yung ribbon. Pwede itong i-ribbon talaga. So, mamaya, gawin na lang natin.
Ko dyan sa yellow basket para makapag-add to cart na kayo. Let's go!